Ano? Magsasalita ka ba? O mangingitlog ka na lang dyan sa kinatatayuan mo? Ha? Ha? Pok, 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 ha? Ha? Hmm? Alex.
Ay, naunahan si sir. Kaya niya yan. Kaya-kaya. Yan, sige. Yan.
Sir, kaya mo yan. Kaya mo yan, sir.
Oo, alam ko. Hanggat hindi nagugusot ang buho ko.
Kaya mo yan, sir.
Hindi ako talo.
Sige, panata mo, sir. Panata mo. Go! Yes, yes,
Fight, Alex! Go! Go, Alex! Fight! Go, go! Go!
Yes, yes. Sige mo, kaya-kaya niyan. Babagsak na yan.
Ako yata nagturo dyan.
Galing nyo. Neutral ako dito.
Ano, Alex? One, two, one, two. Body Wilbur yan. Kaya-kaya mo yan.
Ba't loko to?
Teka, teka lang. Akala ko ba neutral kayo?
Oo, oh, neutral ako. Sige. I'm okay, I'm okay.
Ninong! Asan ka?
Ah! Nasaan yung ninong ko? Hindi ko sasabihin! Huh! Ang baho ng bunganga mo ah! Magsipilo ko muna ng bala!
Nor, Lulay, tingnan niyo kung sino. Sino kaya yun?
Boss, kayo pala.
Okay! Puta niyo, nagpapalaki ng palaki ng mga dito. Alam niyo ba nangyari? Anong malay namin kung ano nangyari? Nilusob ni Bombo at ni Jingo yung bahay. Patay lahat ang gwardiya. Pati si Michelle nadali. Kailangan kumilos na ako! Yan ang hirap sa'yo eh. Kung kailan kailangan ka, wala ka. Anong malay kung nilusob ka ni Bombo? Bakit ka natataranta? Eh, mapwersa ka naman ah. Ayan, marami katawan, puro di baril. Hoy, kung natatakot ka kay Bombo, paubaya mo sa akin yung problema mo. At ako ang bahala sa inaanak mo. Yan. Ikaw ba talaga hindi ka natitigil, ha? Naka hindi biro-biro itong nangyayari sa akin. Okay, may pagagawa ko sa'yo. Baka naman sumabit ka pa ngayon, ha? Eh, makinig ka.
Balot! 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 Oh, baka ito na hinihintay natin, ha?
Saan dyan?
Ayun, yun, yun, yun. Yung pumasok sa pinto.
Eh, magbabalot yan eh.
Ano naman ang pakialam ng magbabalot kay Peklat?
Kumusta kayo rito? May problema ba kayo rito?
Ayos lang.
Pera, kailangan mo?
Wala, sobra-sobra nga yung binigay mo eh.
Hindi ako magtatagal rito.
Guillermo, mag-iingat ka.
Huwag mo ako hawakan. Baka may makapansin sa akin. Pumunta ka muna sa kusina. Sige na.
Hoy, balot nga. Killer, yung dalawa na kaupo ron. May bakal.
Oh, sinasabi ko sa inyo, shortcutin niyo ron. Ako bahala rito. Dali!
Pare, balot nga. Ayos ba, Giler?
Ayos lang. Balot, gusto mo?